Grabe ang ulan, lakas. Hello guys, lakas ng ulan sa amin. Grabe. Oh. Oh. Lakas, lakas ng ulan. Ayan, oh. Oh, yung mga motor basa. Oh. Generator, oh. Generator, ano? Tinakpan namin generator, baka mabasa, ayan, oh. At saka guys, wala kaming ilaw ngayon. Wala kaming ilaw. Mamaya pa alas 6 ng hapon pa. Alas 6 ng umaga, wala na po. Hanggang alas 6 ng hapon pa, magkakaroon kami ng ilaw. 6 to 6 po yan. Wala na kaming ilaw. Umuulan pa. Oh. Saksak na nga lang kami dito sa ano, dito sa kumpare ko dito sa kabilang bahay. Ito kumpare ko to, ito yung bahay namin. Ayan, oh. Lakas ng ulan, oh. Grabe, oh. Oh. Ah, narinig niyo yan, oh. Lakas, oh. Ako, hindi ako makaano, makapunta sa bahay. Sa ulan. Oh, yan. Oh, yan, oh. Oh, lakas ng ulan, grabe. Oh. Paano ko makakaano sa bahay? Maliligo ko nito mamaya. Ay, basa na. Lakas ng ulan, no? Ay. Ay, sarap maligo. Sarap maligo nito. Woo! Naka-data lang. Ah, grabe. Oh. Hanggang doon sa labas yan. Hanggang doon, oh. Hanggang doon sa kabila naman. Doon, doon. Ay, motor nito. Oh, masarap, oh. Ayan, oh. Woo. Yun, oh. Yun. Lamig. Basa na yung cellphone ko, ah. Sige po, hanggang sa muli. Bye-bye, mga guys.